Wow, ano naman nang dito mga guys. Oh, huminto na sana ng music at, at ako'y mag-vlog dyan. Hmm. Hmm. Baba na tayo mga guys. Ayan, Nanban. Ayan o, Nanban din pala yan. Pababa. Ayan mga guys. So ano bang meron dyan mga guys? So dito naman tayo sa park ng Wynn. Kung saan, kung anong meron dito, discovery natin mga guys. Habang tayo naglalakad na pabalik sa San Malo. So ayan mga guys. Meron siyang simple. Pero maganda siya. Ayan o. Hmm. Ayan, patuloy pa rin tayo mga guys. Dito pa rin tayo sa Little Park ng Wynn. So ayan, kung nakikita nyo. Ayan, kung ano dito. So, ano ba dito? Daanan to. So, ayan. Pasok tayo dito mga guys. Pasok, pasok lang is the real. So, ayan, tapid, tawid tayo dito mga guys. Ayan. Hmm. Diba? Talagang mga kahoy-kahoy dito mga guys. Malilim na malilim. Ayan. So, ang ganda dito pag umupo. Kung, kung gusto mong maglakad-lakad dito. Oh, ayan siya. Oh, ang dami na ko. Hinihintay nila yun. Oh, hinto na yata. Ang tagal. Hmm. Hmm. Hinihintay nila yan mga guys. Kung kailan siya mag-open ng sasaboy ng light.
Ayan. Kainan mga tao dito. Laki ng mga kahoyan dito. Ano kayang kahoy nito? Oh, ang ganda oh. Diba? Minto na yung music. Hinto na yung music. So, baka... Hmm. Ayan, hinto na yung music. Ayan, nag-start na siya.
Ayan mga guys, tapos na siya. O, di ba ang ganda ng kalangitan, oh. Wow, oh. So, ayan mga guys, tapos na. So, pedestrian walk. Ito po naman yung, yung for safety, please use pedestrian walk. Ayan. So, yun mga guys, alis na tayo mga guys. Ayan. Ayan.